Masama yung loob. Ayaw ng munggo. Hindi ka na pwede magdilata ngayon. Bukas, ay ano, susunod na naman na linggo. Hindi pwedeng kada kain mo, dilata lang gusto mo. Hindi pwedeng ganun. Masarap yan. Yan kainin mo. Magkakasakit ka yan kada dilata. Nakasimangot. Hmm, nag-isip pa. Hmm, nagagalit. Sige na, nakainin mo. Hindi pwede kanina San Marino. Kung sabihin ngayon naman, sardinas naman gusto mo. Eh, hindi nga po pwedeng ganun. Magkakasakit ka niyan. Magagalit ka na naman. Sige na, huwag ka na mag-isip. Kainin mo na yan. Sige na. Masarap naman yan, oh. Munggo naman yan eh. Hindi oh pwedeng ganun. Bawal nga sa'yo yung dilata eh. Pinapakain nga lang sa'yo. Huwag ka lang ano eh. Magalit eh. Ngayon nagagalit ka. Bawal talaga sa'yo. Hindi oh pwedeng ganun lagi. Masarap naman yan, munggo eh. Yan na, sige na, kainin mo na. Mm. Mm. Nagagalit. At gusto dilata. Masarap mga ulam, tamo. Ulam mo. Yung ulam mo dyan, masarap. Yan o. Yan dyan, oh. Yan o. Yan o. Yan dyan, yan o. Yan. Oh. Oh, di ba? Oo. Oh. Masarap naman yan, munggo eh. Oh. Mm. Sinusumpong, nagagalit na naman. Oh. Oh. <laughs> Yan naman siya. Hmm, sige na, kainin mo na. Huwag ka na magalit. Bukas lulutuan kita ng ano, masarap-sarap. Hmm. Pero hindi ako papayag na dilata. Para ano, bawal sa'yo talaga yon. Sige na, kain na. Sinusumpong na naman at nagagalit. Dilata yung gusto. Ayaw ng munggo. Sige na, kuya. Sige na. Sige na. Huwag ka na magalit. Hmm. Hmm. Sige na. Oo nga. Bukas lutuan kita ng masarap na ulam. Huwag lang dilata.
Sige na. Sige na, kain na. Hmm. Pikit-pikit pa. Nako, masama ang loob talaga. Pag akyat nito sa taas, magwawala to. Hmm. Sige na, kain na. Sige na, kain na. Yan, yan, ganyan. Kakain naman pala eh. Hmm. Sige na, kain mo na.